Hello guys! Magandang araw, Lingayen, Pangasinan. So yes po, nandito kami sa Lingayen ngayon para maggala-gala kasi today ang aming last day dito sa Pangasinan. Syempre, kailangan naming masulit yung araw na to. So una nga kami pumunta dito sa Jollibee sa Lingayen kasi para kumain bago kami gumala. So meron silang event dito and lumabas si Jollibee after nung event and inisa-isa niya nga yung mga customer niya dito sa taas. First time na makita ng aking anak si Jollibee sa personal guys, kaya ayan, nahihiya pa siya. Pero buti na lang nakapagpa-selfie siya dyan guys kahit papano. After nga namin kumain guys, idumiretso na kami dito sa may seaside sa Lingayen. So ayan guys, ang dami ng tao dito. Tapos may meron na pala siyang ayan, may mga kubo-kubo. Tapos may mga bilihan din ng mga pagkain. Syempre may mga nag-aalok ng ice cream or kung ano-ano pa. So ayan nga, inaantay namin matapos yung nagpicture. Syempre hindi mawawala yung dapat may picture din kami dyan. So ayan guys, waiting lang kami sa mga nagpipicture. So alam nyo ba na isa itong Lingayen Beach sa mga dinadayo dito sa Pangasinan? Kasi napakaganda talaga ng white sand niya and maalon yung dagat. So may mga naliligo din ilan-ilan. So yung iba hindi masyadong naliligo dito kasi malakas yung alon dito. Pero maganda siyang pasyalan. Pag pupunta nga kayo dito, huwag niyong kalimutan na magdala ng payong kasi sobrang init talaga ng mga gantong oras. So, alas dose na yata to. So, ayan guys, napakaganda ng view. Sobrang na-amaze talaga ako sa ganda dito. So, ito yung inuuwian ko din talaga dito sa Pangasinan eh. Hindi pwedeng hindi ako makakarating dito kapag umuwi kami ng Pangasinan. Pero last time na umuwi kami dito, hindi nga kami nakapunta kasi nilagnat ako. So, ayan guys, nakakatuwa kasi si Patantan tuwang-tuwa na sa sand and sa dagat. So, last time na pumunta kami dito is takot na takot siya sa dagat, mga mi. So, ayan, karga-karga siya ng papa niya, umiiyak pa siya, takot na takot siya, nagpupumiglas siya, gusto niyang bumaba. So, ngayon, ayan, tuwang-tuwa na siya. Habang lumalaki talaga ang mga bata, nagbabago pa yung kanilang mga ayaw or gusto, kinatatakutan at hindi. Kaya kung yung anak nyo katulad sa anak ko before, so ayan, paglaki nila, may chance pa na mawala yung mga takot nila. At ito na naman ang aking asawa na tuwang-tuwa sa dagat. <laughs> So ayan, kinarga niya si Patantan, picturean ko daw sila. So photographer na lang yata yung purpose ko dito guys. Ano ba yan? <laughs> After nga namin mag-picture-picture dito guys, eh uuwi na rin kami kaagad kasi sobrang init talaga guys, tirik na tirik yung araw. Siguro masarap tumambay dito pag sunrise or before sunset kasi hindi na masyadong mainit nun. So ayan guys, napakaganda ng view, sulit na sulit talaga kapag gagala kayo dito, sobrang saya. Kung gusto nyo maligo, magbaon na lang kayo ng mga damit kasi sa sobrang lakas ng alon mababasa ka talaga.
Tignan nyo yung short ng asawa ko guys, nabasa siya, inabot siya ng alon. So, yung isa nga palang kasama namin, ayan, si Tito Ivan yan. So, bunsong kapatid ng asawa ko sa father side nila. May pagkamahiyain siya, hindi siya sumasama sa picture, hindi rin siya sumasama sa video. Pag napilitan lang siya guys. <laughs> Pauwi na nga kami nito guys, and hahanapin namin yung sakayan ng bus or ng jeep papunta sa Bugallon. So sa part na to medyo na sad kami kasi tomorrow pag uwi namin is balik na naman kami sa realidad ng buhay. So yes, kasi yung asawa ko guys, ang work niya is Monday to Sunday. So pag Sunday naman half day siya, pero most of the time kahit nasa bahay siya, ang ginagawa niya is work, work, and work. Kaya minsan gusto ko din talaga na umuwi kami dito sa Pangasinan kasi ito lang yung nagiging pinakamatagal din naming bonding kaysa nasa bahay. Pagka-uwi nga namin guys ay nanguha agad sila ng mga gulay at dinala namin dito sa tita ng asawa ko kasi syempre pag uuwi tayo ng province hindi pwedeng wala tayong bit-bit na gulay or mga prutas pabalik dun sa atin sa Manila. After namin kumain guys, syempre nandito na tayo sa pinaka-exciting na part ay yung hatian ng gulay. So ayan, hinahati-hati nila yung mga gulay. After nga namin mabigay yung mga gulay doon sa tita ng asawa ko and makikain, so dumiretso kami dito sa may park sa Bugallon kasi gusto kong mag-selfie guys doon sa malaking kalabaw. Parang yun yung landmark nila dito eh. Or ako lang kasi yun yung pinaka natandaan ko dito nung unang uwi ko dito sa Bugallon. So ayan, nakita ng anak ko yung mga playground guys. So babalik kami dyan. So magpipicture muna kami doon sa malaking kalabaw. Ito guys, yung sinasabi ko na malaking kalabaw. So tanaw na tanaw ito pag dumadaan yung mga sasakyan dito sa gilid. So itong gilid nito, yung harap nitong kalabaw na to is highway na siya. So ayan, tuwan-tuwa si Tantan. Ang laki daw ng kalabaw. Ayan guys, tapos na kami mag-selfie. So yun lang talaga yung dinayo namin dito sa may bayan para lang mag-selfie. Kasi may picture ako dito nung dalaga pa ako and gusto ko lang mapalitan yun kasama si Patantan. So yun lang yun. Siyempre, bago kami umuwi guys, dapat happy din ang aming bebe na makulit. Kaya ayan, nagstay muna kami dito sa may plaza para maglaro si Tantan kasi first time niya lang din ma-experience to kasi wala namang ganito dun sa amin sa Marilao.
Isang araw na naman ang natapos ng masaya. So ayan guys, ito na ang aming last day na paggala dito sa Bugallon, Pangasinan. So sobrang nag-enjoy kami, sobrang saya namin na nakauwi kami ng probinsya ngayong taon. And ayan, kahit ang init ng panahon, kahit tirik na tirik yung araw guys, go na go lang kami sa paggagala dito. So ayan guys, sunog-sunog na kami dito. Lalong-lalo na yung asawa ko at itong kapatid niya guys. So sobrang sunog yung mga balat nila. So itong bebe ko hindi halata na sunog yung mukha niya. So ayan, napaka-pogi. Yan lang guys para sa aking video today. Thank you sa mga nanonood and sa mga nagsusubscribe. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana nag-i-enjoy kayo sa kalokohan kong to. <laughs> So ayun lang guys, maraming maraming salamat ulit. So thank you for watching. Samahan niyo na lang ulit ako para sa aking susunod na video guys. Bye!